Handang magsakripisyo ang Strong Group Athletics para mapataas ang tsansa ng Gilas Pilipinas na makapasok sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ayon kay Team Manager Jacob Lau, nagpaalam na ang pambansang koponan sa kanyang coaching staff tungkol sa posibilidad na ipahiram o ipahiram ng S G A sina Rhenz Abando at Jordan Heading sa Gilas para sa FIBA Olympic Qualifiers na idaraos sa Riga, Latvia sa susunod na buwan. Dagdag ni Lau, isang malaking karangalan para sa kanilang koponan na makatulong sa misyon ng Gilas na tumuntong sa Olimpiada sa unang pagkakataon sa loob ng limampu't dalawang taon. Bago ito, inanunsyo ng S G A na maglalaro sina Abando at Heading sa kanilang koponan sa forty-third William Jones Cup na idaraos din sa Hulyo. Arangkada ang Riga leg ng FIBA O Q T sa ikalawa ng Hulyo kung saan kasama ng Gilas sa Group A ang host country na Latvia at Georgia.